Ipinakita ang behind the scenes sa Benguet story ng Bingling. Grabe, hindi Bingling ang makikita mo kundi sina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Benguet is the new city of love. Belinda, you're so cute pag nagpa-pout while looking at your nato. O, di ba? Tama nga sabi ng mga netizen na may papiggyback ride ang dalawa sa Benguet. Baby na baby talaga ni Donny si Belle pag magkasama sila.
Ka.
Kaya trending ngayon ang kanilang behind the scenes sa kanilang social media account. Deserves an out-of-town country setup project like look at the immaculate vibes they have, and sa Benguet pa lang to, what more pa kaya if nasa ibang bansa sila. Aside sa kanilang pinagkakabalaan na taping, meron din silang bagong post sa Smart. Grabe, kahit busy-busy sila, naiisingit nila ang kanilang mga endorser. Grabe talaga ang kanilang kasipagan, walang kapagod-pagod sa kanilang mukha, talagang enjoy na enjoy sila. Tama nga naman, nakaka-enjoy kapag kasama mo ang katrabaho ang iyong mahal.